Dahil kumukulo na yung ating sardinas, yung sabaw kumukulo na. Ayan, ang sarap, o diba? Naging masustansya. Manguha tayo ng talbos ng kamote. Dahil wala tayong maisip na ulam. At ito ang mayroon dito sa tabi-tabi. Ayan. Ito na lang yung ating uulamin. At mayroon pa kaming isang sardinas doon na maliit na natira. So, ayan. Ito yung ating uulamin ngayon. Talbos ng kamote. Igigisa ko lang to siya. Igisa natin. Tapos yung pinakaano niya is yung sardinas. Kaway-kaway dyan sa mga mahilig dito sa kamuting talbos ng kamote. Ayan, samahan niyo ako ngayon at tayo ay magluluto ng ating tanghalian. Ito yung aming tanghalian. Ito na yung uh, kuha natin ng mga kamote. Talbos ng kamote. So, hugasan na natin to at para maluto na natin. Lagay na natin ang ating bawang. Bawang yung inuuna ko pag nag, uh, ano, gigisa-gisa ako. So, karamihan, bawang yung inuuna nila pag nagigisa-gisa sila. So, ito rin yung aking nakasanayan. Bawang ang aking inuuna. Sunod na natin yung ating sibuyas. So, ito lang, dalawa lang yung ginagamit ko. Pag ano, malangsa yung niluluto na like manok or isda, ayan, hindi mawawala yung ating luya. Pero ngayon, hindi ako maglalagay ng luya. Kasi ano lang naman to, isda na nakalagay sa lata. Pero yung iba naglalagay sila ng luya. Ayan, comment nyo dyan sa baba kung naglalagay din kayo ng luya pag nagluluto kayo ng isda na nakalagay sa dilata or sardinas. <laughs> Sardinas. Isunod na natin tong ating sardinas.
Lagyan natin ng tubig. Ayan. Lagyan natin ng tubig para may sabaw. Masarap yung may sabaw. Sabaw pa lang ulam na. Lagyan na natin ng paminta. Ayan, timplahan na natin. Lagyan na natin ng bitchin, paminta, bitchin, tapos asin. Ayan, isunod na rin natin ang ating gulay. Ito yung kinuha natin kanina, talbos ng kamote. Dahil kumukulo na yung ating sardinas, yung sabaw kumukulo na. Ayan, ang sarap, o diba? Naging masustansya ang ating ulam. Mekos-mekos na natin to. It's time to... Uy, dumaan si Papakdol. Si Papakdol laging dumadaan dito. Ayan, mekos-mekos na natin. Hindi ko alam yung papak-papakdol na yan. <laughs> Nakikipapak-papakdol lang ang person. Mas alam pa ng mga ano pamangkin ko yung papak-papakdol. So ayan, kunting kulo na lang, ready to lafang na yarn. So ito yung ating sardinas. Hindi ko siya dinurog kasi yan lang yung ano ng aking mga anakers. Ayan, tapos yung sa akin itong gulay at sabaw. So pwede na yan. Luto na yung ating ulam. Ready to eat na to. Ready to eat na yung ating ulam. Ready na rin yung aking mga anakers. Nandoon na sila sa lamisa. Ayan na si Melody at si Maureen. Yung ating ulam. Excuse me. Ating ulam. Ang sardinas with talbos ng kamote.
Tikman namin yan, Mami.
So, ayan. Kain na na tayo. Magpe-pray muna si Maureen. Pray ka muna, Mau. Ayan na si Melody. Kanya-kanya ng kuha niyan. Meron na siyang ulam at si Ate Maureen kukuha rin ng sabaw. Hi ka nga, Mau. Ang sabi mo, Mau?
Hi.
Kain po.
Kain.
Mainit yan, Mau. Dandahanin mo.
Po na, Mama.
Kain tayo.